Dins, gaano ka na ka-excited at ka-nervyos?
Parehas po.
<laughs>
<laughs> Sobrang excited and nandun pa rin po yung kaba natin. Opo.
Mhm. Ano yung preparations aside from doing rehearsals, siyempre mahirap yun. <coughs> Sa panahon ngayon na katulad ko inuubo or something, sa panahon ngayon 'di ba parang nakakatakot, parang anytime eh puwedeng ma-infect ng virus or something.
Mm. Yeah, medyo hindi po ako masyadong lumalabas ngayon and, as much as possible talagang nasa bahay lang ako and, yun po yung pag-iingat na ginagawa natin. So, I am really avoiding 'no, mga large event.
Mhm.
Mhm.
Pero for a first concert, parang bongga naman ang dami ng mga songs mo. Usually, ang mga iba diyan mga hanggang 16 lang, 15, pero ikaw, aabot pa yata 'pag nag-encore pa yan, encore mga 20 pa, 21.
Mm. <chuckles>
So, kakayanin ba or parang medyo nagdadalawang isip ba or push talaga?
Yun naman pong mga songs na yun are those familiar songs na nakanta ko na rin po sa EF Live Sessions and, meron po kasi dun portions na shortened lang.
Mm.
Kunyari meron po kaming portion na random duets 'no, random duets, hindi po siya full song.
Mm.
So, tatlo po dun yung shortened version kaya, siguro po kaya naman po natin.
This parang ano 'no, hindi mo nilagyan ng technical yung concert mo, parang going back to basic tayo from the 70s, mga sa ano lang, stage, singers lang, boses, mga ganyan, performer lang.
Mhm. Yes po.
Bakit ganito yung concept?
Gusto ko pong, maka-focus sa'kin at saka sa musika ko yung mga audience 'no. I don't want them to parang nagandahan lang sila sa concert kasi maganda yung mga graphics and everything. So gusto ko ma-appreciate po nila yung mga compositions ko, at the same time yung mga repertoire ko po.
And ito rin ang suggestion sa'yo ni Direk Joey Nombres, ano?
Yes po, opo.
Ganon din ang kanyang insights, ganon din ang kanyang idea.
Yes po, yes po.
Ayun nga, natanong na rin sa'yo dahil ang guest mo ay nag-iisa lang si Jel Pasha, which is 2019 W Copa Awardee.
Yes po.
Paano mo pinili ito?
Ako po kasi very particular po ako sa makaka-partner ko, sa makakasama ko po sa concert. So, ayoko po yung tipong sinama ko lang sa concert because kailangan ko, something like, you know what I mean? So, gusto ko po mabigyan ko talaga kayo ng magandang show. So, talaga yung pagpili ng makaka-duet ko, I have to make sure na in terms of voice quality, talagang magugustuhan niyo rin po. So, Si Jel Pasigan po kasi ay nag-guest na sa akin sa EF Live Sessions and nakita ko talaga yung voice niya, narinig ko po talaga kung paano siya kumanta. Sabi ko, this is the right person na makakasama ko sa stage.
And yun nga, dahil first concert mo, katulad nga ng tanong ko sa'yo kanina, yung iba talaga, nag-feature sila ng mga front acts, ng mga guest na mga malalaking singers, mga established singers, na mga recording artists.
Mhm. Yeah. Yeah.
Pero ikaw, hindi.
Mhm.
Anong dahilan? Pwede kami mag-isip yung iba na baka natatakot ka na hindi ikaw yung maging bida, baka sila yung mapansin and instead na ikaw, yung mga tipong ganon.
Wala naman po ako gano'ng, parang naiisip but basically gusto ko pong bigyan kayo ng parang ayoko pong bulagin yung mga tao dun sa mga guests na malalaki or sabihin natin mas sikat po sa'kin. Gusto ko po nandun kayo, nandun yung mga audience ko para manood po ng concert ko and makinig ng musika, ng music ko. So, yun po yung talagang very reason, gusto ko pong ibahin yung kultura natin sa Pilipinas na magko-concert ka because sikat yung kasama niya sa concert. Gusto po natin burahin yun. Magko-concert po yung artist because at a-attend ka ng concert ng artist na yun because naniniwala ka dun sa mga awitin ng artist.
Base dun sa mga nabanggit na natin at na napag-usapan, ano pa yung maaasahan ng mga manonood dito sa concert mo?
Hindi lang po ako yung kakanta dun sa concert. So, kakanta tayong lahat.
Oh, magkakaroon sing-along.
<laughs>
<laughs> Anyways, please invite your fans, our viewers in this channel to watch your first ever concert, big concert.
Hello, hello guys. This is Dindo Fernandez, your soulful balladeer and the crystal voice of Asia. I'm inviting you all to watch my concert this October 28, live, Dindo Fernandez live at Teatrino with Musica Chiesa.
Thank you, Dins.
Thank you po.
Congratulations.
Thank you so much for coming po.